Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Hormisdas Papa. Kamusta? Si San Hormisdas ay ipinanganak noong bandang taong 450 sa Frosinone, Italia. Bago siya naging papa, siya ay naging diakono ng simbahang Roma. Siya ay nahalal na papa noong 514, na pumalit kay Simaco sa isang magulong panahon na puno ng pagkakabahagi at alitan sa loob ng simbahan. Ang pontifikato ni Hormisdas ay pangunahing nakatuon sa pakikipagkasundo ng mga simbahan ng silangan at kanluran. Kilala siya lalo na sa kanyang papel sa pagresolba ng Acacian Schism, na naghiwalay sa simbahang Constantinople mula sa Roma mula noong 484. Sa pamamagitan ng kanyang mahuhusay na diplomasya at mahinahong pamamaraan, nagtagumpay si Hormisdas na maibalik ang komunyon sa pagitan ng dalawang simbahan noong 519, na isang makabuluhang pangyayari sa kasaysayan ng simbahan. Nagtrabaho rin si Hormisdas upang palakasin ang disiplina ng simbahan at itaguyod ang moral na Kristiyano sa mga pari at laiko. Pumanaw siya noong Agosto 6, 523 at inilibing sa Roma. Narito ang isang dasal na inialay kay San Hormisdas. O San Hormisdas, ikaw na nagtrabaho para sa pagkakaisa at kapayapaan sa loob ng simbahan, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming maging mga ahente ng pagkakasundo at pagkakaisa sa aming sariling mga buhay at komunidad. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungan at tiyaga na kinakailangan upang mapagtagumpayan ang mga pagkakahati at alitan at magtulungan para sa kaluwalhatian ng Diyos. San Hormisdas, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kapayapaan at katarungan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.